Nag-text po si Mama. Sabi niya po, tapos na daw po sila mag-usap ni Mang Paul. Sige, kuya. Ito po, kuya.
Ano yan?
Baon ko po. Sa inyo na lang po.
Hindi. Ako dapat yung kuya. Dapat ako nga magbibigay sa'yo na ito eh.
Eh, ano naman po ibibigay niyo sa akin, kuya? Sabi po ni Mama, mas mahirap po kayo kaysa sa daga.
Grabe naman. Sige na. Hindi ako ganun. Yun, sa'yo na yun, April.
Sigurado ka, kuya?
Basta mag-ingat ka. Nandito lang si kuya mo. Gagabayan ka talaga.
Sige po, kuya. Te-text po kita, ah.
Ingat ka.
Sino yun?
Kapatid ko.
Siya lang pamilya ni Mama na nagmalasakit sa akin.
Dagol. Lollipop din ako. Akala mo ikaw lang, no?
Akin na lang.
Akin, akin to. Kinain mo na ba sa'yo?
Hindi, binigay ko na sa kapatid ko. Sige na, Sid. Ako na lang.
Oh, akin to. Dalawa sa akin.
Lakas mo talaga, eh, no?
Bray.
Yes, Doc.
Eh, sabi nga dun sa mga pasyente na bumalik na lang bukas, ha?
Okay po, Doc.
Sige, salamat.
Gaga, alis na agad si Doc.
Baka may emergency.
Ano ba kasing kailangan kong gawin para pansinin ako ni Sig?
Sig pa rin hanggang ngayon, Mutya. Wala na akong ibang narinig sa'yo kundi Sig, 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 panay ka Sig.
Bella! Oo, eh, anong gusto mo? Kidlat, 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 ganon.
Pwede rin.
Ay, magmadre na lang ako.
Oh! Bella, nasa yung ama mo?
Cute.
Bella, come here. Kidlat ang pangalan mo? At galing ka ng Boys Town? Ikaw yun, no? Ikaw yung nag-break-in sa bahay namin.